Hello everyone! Good morning! So today is, nandito po ako ngayon sa backyard namin. Ayan. So what I am going to do now is ako i-check no ang palibot kay before summer no, last March and April is ang amuang province dinhi kay kana bitawng we encountered kanang El Nino. So ang amuang garden is nangamatay ang mga tanom. Our plants were, were destroyed by the El Nino. So today is ako ang i-check since ano, tingulan na, it's rainy season. So what I'm going to do now is to check our garden and also the mountains here because um, in the past month, no, is nangamatay jud ang mga tanom. So what I'm going to do now is to check it out. So there you go, guys. So I am now here in the side of the mountain, no? So ito yung bukid, no? Ayan. Ito yung maliit na buntod, no? Sa Bisaya, no? And as you can see naman sa aking backyard, sa aking background, ayan. So before, before is kuan siya kanang yung mga halaman doon, yung mga grass is namamatay siya nung summer, but today, I was surprised. It's because meron na siyang mga grass. Ayan. Oh, ayan. Super green na siya. Unlike before, nga super, ano siya, super nag-dry yung kanyang mga halaman, mga leaves, at wala tayong makikitang mga halaman before. And that was before, um, I think it's on February up until April, no? Kasi at that time is El Nino talaga yon, summer. So, namamatay yung mga halaman. And what I'm going to do now is i-check yung mga garden. If meron na bang mga tanim na, mga gulay, yung mga neighbors namin dito, at saka yung garden din namin. But before everything guys, before ko ipapakita sa inyo yung garden now, and I am going to share with you the picture that I was taken last March. So ayan, so ito yung picture before, no? Ito yung garden at as you can see naman is namamatay talaga yung mga halaman at yung mga vegetables, no? So dati yon, it was El Nino. So today, ipapakita ko na sa inyo kung ano na ang hitsura ng garden ngayon. So here na siya guys, ayan. Sobrang green na siya, ayan. I am so very happy today na nakita ko na yung garden na sobrang dami ng halaman at saka green na siya, no? Unlike before that it was summer, is lahat talaga ng gulay, yes, namamatay, no? So ayan. O, diba? So meron na siyang mga tanim na mga gulay and of course, yung mga papaya is may bunga na rin, ayan.
Hindi na siya kagaya dati na nang yung makikita natin yung ano, yung garden is yung mga leaves ay naging brown, naging dried. It's because sa sobrang init talaga, no, yung summer. So ayan, as you can see yung buntod, sobrang dami ng halaman na yan. The grass is so green. Napakasarap sa pakiramdam na makikita natin yung mga halaman na sobrang green. It's because ngayong mga month na to is rainy season. So it is now September. So expected na maano na. May mga ulan na siya, so hindi na tayo mawawala ng ano, mga halaman at saka yung mga gulay is tutubo na talaga siya at sobrang green na yung mga leaves. So ayan guys, I am very much happy to see those plants, vegetables na nabubuhay na sila dahil may ulan na and pwede na tayong magtanim-tanim dahil ano, hindi na summer dito sa amin, and I'm very much thankful na din na umuulan na, no? Kasi yung mga kapitbahay namin is makapagtanim na ng kanilang gulay sa kanilang mga garden and also us, no? We have also garden, no? So, I am very much happy talaga, no, na umuulan na siya at maganda na yung panahon. So, this is the life here in province. It's very calming, no? Nakaka-relax talaga at nakakabawas ng stress. So, ayan. By the way, magandang araw ngayon, no, is it's because, ano, my son, ayan. Pero, iba yung, ano, kahit may araw is, mafe-feel mo pa rin yung lamig ng panahon. Kasi nga, hindi na siya summer, no? So, maganda na siya, ayan. So, ayan, ito yung garden ng aming kapitbahay, ayan. Ayan, may mga tanim na silang papaya, ayan. May mga papaya. At saka may mga gabi na sila, ayan, mga root crops. So, that's a good, that's a good idea na din. And, yung maliit na sapa dito is may ano na siya, oh. May tubig na siya, ayan. Before is wala tong tubig nung time ng summer. But today, sa nakikita ko is, meron siyang tubig, di ba? So it's a good sign that yung mga tubod ng tubig is bumalik na talaga siya. Ayan. So we are going here. And look what I see. May tubig na siya yan. Oh, di ba? Wow, it's so nice.
Wow, it's so nice. Ayan. O, diba? Nung summer is wala itong tubig. But today, ang ganda. O, diba? This is the life in province and this is the environment here. Ayan. Sobrang peaceful. Wala kang maririnig na kahit ano. Ayan. May maririnig ka lang na mga huni ng ibon, ganyan, mga hayop. Ayan. Wow. Siguro meron itong mga ano, mga isda, ayan. So, ayan guys, I am now going back to our house. But before that is, tingnan ko na rin yung tinanim ko ng mga gulay sa aming garden, no? Kasi malapit lang yan sa ano, dadaanan ko patungo sa bahay namin. And I am going also to check yung mga halaman kong tinanim. So ayan, this is the way going back home. At saka doon, doon yung garden ko, ayan. So there you go guys, yung mga garden ko, ayan. O, diba? May mga tanim ako ditong okra, ayan. Di ba? So, tumubo na talaga siya. Ayan. Mga okra, tsaka meron din ako ditong saluyot. No, ito saluyot at saka may ano, alugbati. Ayan, mga alugbati, sobrang dami nila. At saka itong okra, oh, sobrang taba. Ayan. And also, mga talbos ng kamote there. Sweet potato tops. Ayan. So ayan guys, that's it for today. And thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!